Hindi, depende.
Hindi, kada ay hindi. Sa items yun.
Ano yun?
Sa items mo yun.
Hindi.
Tam.
Hindi, kunwari, parang, parang ang sinasabi niya siguro, kung, kunwari, ang kinuha mong bracket is yung worth five thousand,
Aper ka?
Mm. Yung sa presyo ng ano yun.
o yung lahat ng items na pwede mong bilhin, na nasa bracket ng five
Hmm.
Oo, five
thousand,
Hindi, pumayat ka na.
thousand pataas.
Tingnan mo, liit mo na naman yung
kunwari, ang, ang nandun sa five thousand, may bag, sapatos, uh, kunwari, uh, different items, na, so, twelve percent yung babalik sa'yo.
Oo, five thousand ang halaga. May twelve percent ang babalik. Oo.
Hindi, yun nga yung babalik. Kailan yun? Pag naubos yan?
Hindi.
Hindi.
Isang items lang yun. Isang items, yun ang pag-aalam ko, isang items lang yun.
O, kunwari, kunwari, yung bag, ah,
sampung piso kunyari.
uh, o, sampung piso, ang, ano yun,
Ang twelve percent yan is
Oh, plus twelve percent yun. Ang babalik sa'yo.
sampung piso, one, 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 one peso and
one
one point,
twenty centavo.
twenty centavos.
oh, yun yung
Sa isang item. Pag
Oo.
isang items lang yun.
nabenta, one point two sa'yo.
O, palagay na natin.
Oo, sa'yo.
Kunwari, di ba, kunwari,
Okay.
Oo, tama yun.
naka one thousand ka, so may one two
Pero item yun ah.
Pero
ka.
Per item.
item yun.
Kunwari, isang araw, naka, naka isang libong piraso ka, may one two ka. Eh, naka,
Hmm.
Eh pero sila magbebenta eh. So hindi mo alam kung ilan magbebenta mo.
hindi nakalagay nga doon eh.
Meron yun, makikita mo yun. May,
Matic.
Meron ka nga doon.
meron ka, may dashboard dun eh.
Automatic.
May ano doon nakalagay dito, may pending ka na order, meron ready for delivery, yung ganyan, chuchu, chuchu, chuchu,
Hmm, ayun, pending.
Eh, may
chuchu.
Oh, hindi, I mean.
gagawin ka pa rin kasi parang kailangan muna siyang i-accept na ano para mag-proceed yung delivery nila sa
Mag-check ka.
Ah.
customer.
Oo.
Pero yun lang, sila na bahala sa pagpadala, sa mga dropshipping nga talaga siya.
Oh, parang di ka na mapapagod sa kap-
Pero mas maganda yung ano nila kasi nga wala siyang subscription fee. Kasi yung katulad kanina yung Bilis Benta na yun, napanood ko
Mm-mm.
Hmm.
na rin yun. May
Magbabalik sa karon.
Ano bang ibig sabihin ng subs- subscription fee?
subscription fee yun.
May bayad, babayad ka.
May ano ka, babayaran mo.
Ata, pero
Parang
Bayad ka muna.
dito,
nagrerenta, kumbaga sa bahay,
Member,
wala, hindi tayo magbabayad.
parang eto wala.
membership fee.
Kung kumbaga parang registration fee mo sa kanila
Tapos sa Bilis
Oh.
para makapasok ka sa kanila.
Benta, oh,
Eh, pero ito ngayon, yung pinapanood natin, si Sita, wala.
Eh doon sa sitaw, oo, magtatanim ka ng sitaw.
wala.
Pero, hindi, pero ang ibig ko
<laughs>
May pe- may pondo ka lang dito dapat para pag may nag-order,
sabihin, pero,
May
may,
paano mo
pambayad.
oo.
iti-take out yung pera mo kung gusto mo nang kunin?
Ay, na sinabi kanina. Ay, kaya niya tayo, hindi, kay iba kay, kay Bilis Benta
Iba yun, yung Bilis Benta yun. Pero ang
Oh, wala pa, meron
pa.
pagkakaalam ko dyan, dyan din yun sa dashboard mo din sa system.
yan. Meron yan, magkakasunod yan.
Oh, baka meron naman dyan.
Ay, anytime pwede mong i-take out.
Ano yan?
Beer. Ba't may gusto ka ba?
Ikaw.
Ay!
Ah, puta.
Sa basic.
Ah,
Basic na yun.
Basic ka. Hindi na mabiro.
<laughs>
Nakita mo lang.
Nauna pa nga si James Siya, si James siya.
Na, nakita mo lang katawan ko.
Isama. Ay, kaya
Tumatapang ka na.
Oo.
pala, nagugutom.
Lagyan alam mo.
Alam mo, pumayat lumiit na yung tiyan niya.
Ah, malamig na.
Oh.
Mahirap. Ah.
Simula,
Pumayat nga siya eh.
Taga, meron pa eh.
simula nung ano.
Tingnan mo nga kung nahanap mo kay
Ano pa to?
Sarap yan.
Picture.
Tikman nyo na yan, di ba? Sarap yan.
Parang,
Yung ano yan?
Parang yun yun eh.
Dahil.
Yung binili na ano, nakaraan.
madami ba yon yung pinapanood natin?
Oo, oh,
Yung nakaraan.
Sige, yun na lang.
ano siya eh, step by step yun eh.
Ayun, ah, yun na lang, yun na lang.
Lagay ko muna sa ano.
Meron kami tatlo babae nito.
Na,
Na?
Night.
akala ko beer eh.
Like,
You may now reach out to your account specialist or our different social media platforms.
Ay, yung ice cream? Okay.
May you all have a fruitful journey here in Seataoo.
Magkakasunod naman yan, step by step yan.
Ito yung binili kong tsinelas na sixty, no?
Magkano?
sixty.
sixty?
Oo, one sixty.
Parang ang lambot ah.
Oo, masarap kaya sa paa. Yan ang pinamasok ko sa hotel eh.
Yung wala ng taro dito.
Meron, wala sa ano. Ano na. Tarantado.
Mag-omnibus muna ako.
Ah, ayaw mo? Bakit?
Alam mo, kahapon kasi nag-ano ako, na
Na, M B M?
Ah, nakapag-milk tea kahapon, di ba?
sakit yung ulo ko.
Ah.
Naano pa naman ako sa milk tea. Parang type ko yung milk tea. Ano.
Ilipat na lang daw, pagka-message daw eh.
Hindi, ano mo na. Transfer mo na lang.
Ah, pwede, pwede.
<laughs>
Anong meron? Pati
Hindi, wala nga kasing taro eh. Bibili talaga ako pang inyo eh.
wala.
Ayun, sarap naman para.
Yun nga eh.
Oo, di ba? Sabi mo, favorite.
Ayan na, skip. Mahina yung ano, yung ano ng networking
Ano ba naman tong ating ano
Ice cream.
natin.
natin? Diyos ko po na.
Um, hindi ano
<laughs> Jane, ice cream.
Hindi attentive eh.
ito. Kaya
Ano, tawag,
Yung, yung nakaraan, chocolate.
Ayun na, ayun na. Oh, ready to cash out!
ah!
Ay!
Oh, ready to cash out.
Show you
Yung ice cream. Yung cookies and cream.
Wait lang.
Ayan na, ayan na, ayan na tungkol sa ano,
Ayan.
Ano na yan?
sa pera. Ayan na yung
Ay na, pera na.
Pag-cash out ng kikitain mo.
pinakahintay ng lahat.
Yung kikitain mo.
Ayun na yung cash out.
Ano yan na nga yan?
Ang hina, ba't na
Mamaya na nga to. Nakakaano to eh.
Hindi ako makainom eh.
kailangan yung kita ang importante sa lahat eh.
Tatlo to, mas nga dyan.
Whether
Kailangan may kita.
Parang hina.
Seataoo anytime,
Ay, withdrawal.
Ay, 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 ay.
anywhere, using either our mobile
Eh, eh, paano?
Hindi withdrawal. Alam ko yan.
application or our website, which is again,
Turo ko sa inyo. Pengin lima.
Ikaw may
w w w dot seataoo dot com. Para makapag-request, hop over to Bank
Parang humihina.
Humihina raw.
Ay.
And then pag-scroll
Parang, wait po mama.
O, bingi lang talaga.
Silensyo, silensyo.
O, maingay lang talaga tayo.
Oh, Harry Potter yun ah. Silencio.
Silensyo, silensyo.
dyan yung payment setting. Ensure that the toggle for the bank payment feature is enabled first. So type in all the information being asked, such as your bank name, account name, and bank number.
Ayun na.
Take note.
Ay, may
Hmm,
Bigla ulit.
nakabidyo pa rin.
kailan ka pwedeng mag-cash out?
Ice cream. Yung nakaraan.
Wala, no? Wala siya nabanggit, no?
Wala, wala pa. Wala pa.
Wag, ano na lang.
Kasi,
Baka meron dyan.
Ah,
Baka may video dyan.
Milk tea.
oh, kasi di ba ano, kung sa,
Di ba hindi ka nagmi-milk tea?
pwede na.
kung sa loob ng one week, kunwari lang sa loob ng one week, hindi na naubos lahat yung
Sure ka?
Yung ano mo.
Pants.
binigyan mo ng kapital, oo, no?
Yan yan, ako pa sa kuya.
Eh, wala ka ng ano, wala ka ng pera, gusto mo mag-cash out.
Cream nga. Cream. Cookies and cream.
Dire-diretso ako nung naka-ano eh.
Paano kaya yung system nila, sistema nila ng
Ha?
Dire-diretso na ako naka-ano, may malamig.
pag-cash out?
Kailangan
Kanina,
Tingnan natin.
na nito.
dami ko ininom na ko.
Tingnan mo nga kung meron.
Ba't ka bumili?
I-ano, search ko na lang yung gano'n, no?
Ha?
Pwede, para mas mabilis.
Kasi ano eh, oh, mas mabilis eh.
Pero lagay ko lang kaya sa ref, masisira ba yun?
Ito kasi ang dami pasikot-sikot eh.
Sige mo, gusto ko rin yun eh.
Oo.
Ano yan?
Kung ano yung ano, terms nila bago. Eh, hindi, hindi, hindi.
Magkano ba yun yan?
Oo, kung ano yung terms nila bago ka makapag-cash out.
Ano ba yun?
eighty, eighty, ano eighty?
eighty?
Ah.
Ano na?
ninety, ninety.
ninety?
Naintindihan mo na.
Ano na?
Yung, yung ice cream, ninety yun.
Ako yung ice cream.
Alam ko.
Thank you.
Sabi ko siya, sabi ko ninety. Ano, naintindihan niya.
Dami naman natin. Isang galon ba yan?
Oo nga.
Uy,
Parang Häagen-Dazs.
Parang parang Häagen-Dazs naman yung bibili mong
nagutom lang pala si
Häagen-Dazs.
ice cream.
Kulot.
Oy.
Kaso nga kasi, wala kayong, ano, wala kayong
Kawawa.
Taro?
taro.
Walang meron taro. Wow!
Oy, huwag mo na akong ano, huwag mo na akong i-book dyan.
Hindi kita kina... Hindi ka naman sinabi na eh.
Ah.
Kulit nito eh.
Ano ba ako? Ice cream ba?
Ano ba ako?
Ice cream nga.
Ay, ano ba ako? Tao ako.
ninety, ay ninety. <laughs> Out muna ako.
Ang taga ka.
Out.
Ayan, oh, listen.
Ice, gusto ko, bibili kasi ako ice cream.
Ah, sige.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, gaano kabilis mag-withdraw sa Citadel?
<coughs> Excuse.
Tingnan natin kung paano at kailan ka pwedeng
Hindi ko kasi nag
Mm.
mag-withdraw, di ba? Kasi baka mamaya kailangan makadalawang fund ka o maka maubos mo muna lahat.
Hindi mo alam, isang milyon na pala yung tinubo mo.
Magkano ba yun dito?
Oo, di ba? Kasi hindi baka mamaya kailangan is
Yeah. Skip.
Magkano yun?
Ako, mahina talaga to.
Ang mga maganda ito, excited ko sa
ano ba naman yan? Hindi attentive ang ano natin. Taga, ayan na.
Siyempre, kaya alam mo naman kapag mga in-invite na, mga excited umuwi yan. Dapat tapos agad yung
Ano lang option?